Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa gitna ng madilim na gabi, isang matinis na sigaw ang bumasag sa katahimikan ng baryo. Mula sa kalayuan, may kumikislap na tila gintong liwanag sa ulap. Mga tao'y naglabasan, bitbit ang mga lampara, sinusundan ang kakaibang liwanag na iyon. Ang matatanday nagbulungan, baka ito na ang pagbabalik ng Pilak na Agila. Isang alamat na tanging mga ninuno lang ang nakakaalam. Isang nilalang na bumababa lamang kapag may malaking panganib na nakaamba sa buong bayan. Sa gitna ng liwanag, may aninong unti-unting bumababa mula sa kalangitan. Ang kanyang anyo'y tila isang mandirigmang mula sa ibang mundo. May balabal na kumikislap sa sinag ng buwan at mga mata na tila naglalagablab sa galit. Lumuhod siya sa harap ng mga tao. Hawak ang isang sibat na may ukit ng sinaunang baybayin. May kaaway na matagal nang nagtatago sa inyo, at ngayon, gigising na siya. Napatingin ang lahat kay Mang Isko, ang pinakamatandang nakakaalam ng kasaysayan ng baryo. Ngunit bago pa siya makapagsalita, umalingawngaw ang mababang ugong mula sa bundok. Ang lupa'y yumanig at ang hangin ay bumigat na parang may darating na unos. Ang mga aso'y nag-unahan sa pagtahol, at ang mga ibon ay nagsiliparan palayo. Tahimik ang lahat, tanging tibok ng puso ang maririnig. Lumapit ang prinsipe ng kalangitan sa batang si Lira, na tila nahihilo at nanginginig. Sa dugo mo nagtatago ang susi, at sa oras na magising siya, wala nang makapipigil. Nagtaka ang dalaga, hindi niya alam kung anong ibig sabihin ng binata. Ngunit sa kanyang alaala, may isang pangarap siyang paulit-ulit na bumabalik. Isang boses na tinatawag siya sa gitna ng makulimlim na guba. At sa bawat pagkakataon, palaging may pulang mata na nakamasid mula sa dilim. Muling lumingon ang prinsipe sa mga tao. May tatlong gabi lang tayo bago magising ang lihim na kaaway. Sa di kalayuan, isang nakatagong tambol ang marinig. Umitibok ito kasabay ng kanilang kaba. At sa gilid ng plaza, isang matandang babae ang tahimik na ngumiti. Parang matagal na niyang hinihintay ang gabing ito. Dahan-dahang lumapit ang prinsipe sa matandang babae. Ang kanyang mga matay tila nagbabasa ng kaluluwa ng bawat taong kaharap niya. Bakit ka ngumiti, matandang Amara? Tanong ng prinsipe. Mababa at mabigat ang tinig. Hindi sumagot ang babae, bagkus ay hinaplos ang makapal na hibla ng kanyang buhok. Matagal ko nang alam na darating ka, sabi niya. At matagal ko na ring alam na wala kang magagawa para pigilan siya. Napaatras ang ilang tao, parang kinilabutan sa tinig ni Amara. Ang kanyang mga mata ay tila may ningning na hindi galing sa lampara o buwan. Parang may liwanag na mula sa ilalim ng balat niya. Lumapit si Mang Isko, nanginginig ang boses. Amara, huwag mong sabihin na ikaw. Ngunit bago pa niya matapos ang pangungusap, isang hangin ang dumampi sa kanilang mukha. Mainit, mabigat, at amoy abo. Sa di kalayuan, sa paanan ng bundok, may pulang liwanag na unti-unting sumisibol. Lumingon ang prinsip sa mga tao. Kailangan nating lumikas. Ngayon din. Ngunit wala ni isa mang gumalaw. Parang may mahika na pumipigil sa kanilang mga paa. Hanggang sa unti-unting marinig ang bulong ng mga bata sa likod. Naririnig niyo ba? May kumakanta. Tila mula sa ilalim ng lupa, may isang mababang himig na lumalabas. Nakakapanindig balahibo, ngunit may ritmong parang nakakaakit. Ang ilan ay napapikit at napapagalaw sa indayog ng musika. Si Lira, na kanina'y nakatayo lang, biglang humakbang pasulong. Parang may humihila sa kanya, at tungo sa pulang liwanag sa bundok. Hinawakan siya ng prinsip sa braso. Huwag kang lalapit. Sa oras na makatawid ka sa hangganan, wala ka nang babalikan. Pero humigpit ang kapit ni Lira sa kanyang siba. Hindi niya alam kung bakit, pero parang bahagi ng kanyang pagkatao ang tinig na iyon. Bakit parang kilala ko siya? Tanong ng dalaga, halos pabulong. Ngunit ang prinsipe hindi sumagot. Ang kanyang mga matay nakatuon lamang sa liwanag na palapit ng palapit. Sa gilid ng plaza, umalingawngaw ang boses ni Amara. Ang Pilak na Agila ay matagal nang nawalan ng lakas. At ang prinsipe ng kalangitan ay hindi ipinanganak para talunin siya. Ipinanganak siya para dalhin siya pabalik. Sabay sa kanyang salita, biglang nagdilim ang buong baryo. Parang nilamon ng anino ang buwan. Nagkagulo ang mga tao, nagsisigawan, nagtakbuhan papunta sa kanilang mga bahay. Ngunit walang makabukas ng kahit isang pinto o bintana. Parang lahat ng daan palabas ay isinara ng isang hindi nakikitang poder. Mula sa madilim na kalangitan, may mga aninong lumilipad na may pakpak. Hindi ibon, hindi rin tao, kundi mga nilalang na may mahahabang kuko at pulang mata. Isa-isa nilang dinadampot ang mga taong malapit sa plaza, itinatangay pataas. Kasabay ng mga sigaw, bumalik ang nakakabighaning kanta, mas malakas kaysa kanina. Hinila ng prinsip si Lira papunta sa lumang simbahan sa gilid ng baryo. May bagay akong kailangan mong makita, sabi niya habang binubuksan ang mabigat na pinto. Sa loob, amoy alikabok at lumang kahoy. Sa gitna, may altar na gawa sa puting bato na may ukit ng isang agila. Ngunit ang agila sa bato ay may sugat sa pakpak at dugo sa tuka. Sa paanan nito, may isang kahon na yari sa pilak, nakakadena, at may ukit ng parehong pulang mata na nakita ni Lira sa kanyang mga panaginip. Bakit mo ako dinala rito? Tanong ni Lira, nanginginig ang boses. Tandaan mo ang sinabi ko, sa dugo mo ang susi, sagot ng prinsipe. Lumuhod siya at kinuha ang isang maliit na patalim mula sa kanyang sinturon. May dalawang landas ka lang. Buksan mo ito at iligtas ang lahat. O huwag mo itong galawin at panoorin silang lamunin ng dilim. Napalunok si Lira. Sa labas ng simbahan, maririnig ang mga sigaw at iyak ng mga tao. Maririnig din ang mabigat na yabag ng kung anumang papalapit mula sa bundok. Tumingin siya sa prinsipe, sa kanyang mga mata na puno ng galit, pero may bakas ng tako. Ano ba talaga ang nasa loob nito? Ngunit bago makasagot ang prinsipe, biglang yumanig ang lupa. Nabasag ang ilang bintana ng simbahan at pumasok ang malamig na hangin na may dalang abo. Sa isang iglap, bumukas ng kusa ang kahon. Walang gumawa ng kahit anong susi. Walang nagputol ng kadena. At mula sa loob, isang liwanag na pula na parang apoy ang kumawala. Muli, narinig ni Lira ang boses mula sa kanyang mga panaginip. Anak, matagal kitang hinintay. Sa kisam mata, ang prinsipe ay umatras, hawak ang kanyang sibat. Hindi, hindi ito ang dapat mangyari. Ngunit huli na. Mula sa pulang liwanag, may anyong unti-unting humuhubog. Isang mukha na tila pamilyar kay Lira, pero mas matanda, mas mabangis, at puno ng galit. Sa labas, tumigil ang lahat ng ingay. Walang sigaw, walang yabag, walang kanta. Parang huminto ang mundo, para lamang pakinggan ang unang salita ng nilalang sa harap nila. Anak ko, mababa, mabigat, at parang nagmumula sa ilalim ng lupa ang tinig ng nilalang. Lumapit ito, bawat hakbang ay nag-iwan ng abo sa sahig ng simbahan. Si Lira ay nanatiling nakatayo, hindi makagalaw. Parang may tali na nakapulupot sa kanyang puso at isipan. Ang malamig na hangin sa loob ay biglang nagbago. Ngayon ay parang may init na kumakalat mula sa pulang liwanag. Init na nakakapanakit, pero nakakaakit ding yakapin. Ang prinsipe ay mabilis na humarang sa pagitan nila. Huwag mo siyang lalapitan. Itinaas niya ang kanyang sibat, at ang pilak nito'y kumislat sa natitirang liwanag ng buwan. Ngunit tumawa lang ang nilalang, mabagal, ila ng asar. Prinsipe ng kalangitan, hanggang ngayon, akala mo pa rin na ikaw ang magtatapos sa akin. Isang iglap lang, lumipad ang mga anino mula sa labas at pumasok sa simbahan. Pumalibo sila sa prinsipe, mabilis at matalim ang galaw, na parang alon ng mga pakpak na itim. Hindi mo naiintindihan, Lira, patuloy ng nilalang. Ang dugo mo ay dugo ko rin, at sa oras na tanggapin mo yon, magiging isa tayo. Dahan-dahang itinaas ng nilalang ang kanyang kamay. Asa hindi maipaliwanag na dahilan, ramdam ni Lira ang pintig ng sariling puso sa kanyang palad. Isang kakaibang koneksyon na parang hinahaplos ang kaluluwa niya. Nagpumiglas ang prinsipe, pinatay ang dalawang anino sa isang mabilis na saksak. Ngunit mas marami pa ang pumasok, umaligid sa kanya. Lira, huwag kang makikinig sa kanya. Ikaw lang ang makakapili kung tapusin natin ito ngayon o. Huminto ang prinsipe, at sa kanyang mga mata ay may bakas ng pangamba na hindi pa nakita ni Lira kailanman. O sisimulan ang isang giyerang walang hanggan. Sa labas ng simbahan, muling umingay ang tambol mula sa bundok. Mas mabilis, mas malakas, parang nagsusumigaw. Kasabay nito'y dumagundong ang kulog, ngunit walang patak ng ulan. Ang kalangitan ay namula, parang sumisilip ang araw sa gitna ng gabi. At sa pulang liwanag na iyon, Nakita ni Lira ang mga mukha ng mga taong dinampot ng mga nilalang kanina. Nakatayo sila sa paligid ng simbahan, walang imik, mga matay puti at walang buhay. Isang salitang lang, anak, at sila'y babalik sa dati. Maamo ang tinig ng nilalang ngayon, parang inang humahaplos sa anak. Ngunit sa ilalim ng tinig na iyon, naroon pa rin ang bigat at banta. Si Lira ay nakaramdam ng init sa kanyang dibdib, isang puwersang hindi niya alam kung kanya o galing sa nilalang. At sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya ang prinsipe. Duguan, humihingal, ngunit hindi sumusuko. Kapag sumama ka sa kanya, bulong ng prinsipe, halos wala ng lakas ang boses. Lahat ng kwento ng mundong ito ay magwawakas sa gabi ring ito. Tumigil ang tambol. Tumigil ang hangin. Tanging tibok ng puso ni Lira ang nairinig niya. Hawak ng nilalang ang kanyang kamay, marahan ngunit matatag. Sa kabila, ang prinsipe ay nakaluhod. Pilit na inaabot ang isa pa niyang kamay. At sa pagitan nila, ang kahon ng pilak ay muling kumikisla. Ngayon ay may dalawang kulay, pula at pilak, nag-agawan sa loob ng liwanag. Mula sa kahon, kumawala ang dalawang liwanag, ang pula, matindi at mainit na parang apoy. Ang pilak, malamig at maliwanag na parang buwan sa pinakamalinaw na gabi. Sa unang pagkakataon, nagdikit ang dalawang kulay, umiikot na parang nagbubuo ng isang hugis. Ramdam ni Lira ang bigat ng parehong lakas sa kanyang mga palad. Isa'y parang tinatawag siya pabalik sa mga yakap na hindi niya kailanman naranasan. Isa'y parang tinutulak siyang tumayo sa harap ng isang unos na hindi niya kayang talunin mag-isa. Tumingala siya, nakita ang mga mata ng nilalang. Doon niya nakita ang mga alaala ng kanyang kabataan. Mga gabing umiyak siya ng walang umalalay, mga pangakong binitawan ngunit hindi tinupad. Sa kabilang panig, ang prinsipe, nakatingin sa kanya ng walang salita. Ngunit malinaw ang pakiusap sa kanyang titig, isang panawagan na pumili hindi para sa sarili, kundi para sa lahat. Huminga ng malalim si Lira, pinikit ang mga mata, at hinayaang magsalita ang kanyang puso. Ang kanyang dalawang kamay ay nagtagpo sa ibabaw ng kahon. Pinagsama ang pula at pula. Sa isang iglap, nagliyab ang hangin sa loob ng simbahan, at ang buong mundo ay tila umikot. Sumigaw ang nilalang, isang sigaw na puno ng galit at sakit. Habang ang pilak na liwanag ay bumabalot sa kanya, pinapawi ang pulang ningas sa kanyang katawan. Ang prinsipe ay itinulak palayo si Lira. Tinakpan siya mula sa sumabog na alon ng liwanag. At sa gitna ng puting liwanag, dahan-dahan nawala ang anino ng nilalang, parang abo na tinatangay ng hangin. Pagmulat ni Lira, tahimik na ang gabi. Wala nang anino sa paligid. Wala na ring mga nilalang na may pakpak. Ang mga taong nawala ay nakatayo sa plaza, gising at umiiyak.
parang kagagaling lang sa isang mahaba at masamang panaginip. Lumapit ang prinsipe, hawak pa rin ang kanyang sibat, ngunit sa unang pagkakataon, may ngiti sa kanyang labi. "Pinili mo ang tama," bulong niya, bago tuluyang lumingon sa kalangitan. Mula sa malayo, isang agila na gawa sa pilak na liwanag ang lumipad pataas, sumabay sa liwanag ng buwan, at nawala sa ulap. At sa puso ni Lira, alam niyang nagsimula na ang isang bagong kwento. Isang kwentong wala ng alamat ng takot, kundi alamat ng tapang na minana ng bawat puso sa kanilang baryo.